Ngayon lang ata nagsalita ang ating Pangulo, si P B B M, tungkol nga uh, sa impeachment ni Sara Duterte. Oo, nagsasalita siya, pero madalas niya lang sabihin wala siyang kinalaman dyan, di ba? Hindi siya nakikialam sa proseso na ginawa nga ng Kamara uh, tungkol nga dito sa impeachment uh, articles na ito ni Sara Duterte. Ganun lang eh. Pero ngayon, tila ba, tila ba matapang at may laman ang sinabi nga ng Pangulo. Ang sabi niya kasi, hoy, wala namang hoy, hindi ka palusot. <laughs> Hindi ka pa rin lusot sa impeachment. At yan din po ang kamakailan ay napagtanto <laughs> ni na Robin Padilla, Bong Go at Bato de la Rosa dahil pwede pa palang buhayin daw talaga yung uh, kasong ito na inarchive kamakailan ng nineteen na ulupong ng mga Duterte dyan sa Senado. Hmm. Hindi ito pag-absuelto. Maliwanag din naman yan sa mga kababayan nating nasa katinuan. Diba yung binasa nga yun nung, nung, nung uh, spokesperson ng Supreme Court, uh, yung desisyon na yon, sinabi naman doon na hindi ito pag-absuelto, hindi ito exoneration na matatawag na andyan pa rin yung katiwalian na nangyari, na andyan pa rin yung dapat ay panagutan ni Sara Duterte. Technical kasi ang nangyari. Kaya uh, nag-arrive sa desisyon na unconstitutional yung impeachment complaint na yan. Mm, ayan. Yan ang tinuran ni P B B M. Ang sabi pa niya, sabi pa niya dito, hindi pa rin nasasagot kung may pananagutan ba o wala etong si Sara Duterte. Hmm. Hindi pa rin nasasagot. Dahil nga um, ibinasura kuno ito ng Supreme Court dahil nga sa teknikalidad at hindi ibig sabihin ay walang sala etong si Sara Duterte. Hmm. Anong mangyayari? Ito ba ay isang indikasyon na mukhang kumambyo na si P B B M sa mga una niyang statement na wala siyang pakialam, na kung tutuusin ayaw niya na ituloy din ang impeachment? Ito ba ay isang indikasyon na mababago na ang lahat? <laughs> At tuloy na po ang iyakan ng mga Duterte fanatics. Tuloy na po ang iyakan ng mga alipores ni Duterte, ng mga Duterte. Katulad ni na Robin Padilla na ngayon nga ay mukhang dismayado ko, no? Dahil pwede palang buhayin uli ang kaso. Sabi nga ni Bong Go, mag-move on na daw tayong lahat para daw sila ay makapagnakaw na naman. <laughs>